Gusto mo bang malaman kung anong totoo? Masarap ba talaga ang Diwata Pares? O hindi? Tara, pag-usapan natin to. Galing kami sa National Library para kunin ang copyright certificate ng aming kanta. At naisipan naming dumaan kay Diwata Pares para naman matikman ang kanilang mga pagkain. Since isa ito sa mga paborito ko at halos every week kumakain ako sa iba't ibang paresan. At syempre, ilalagay natin sa tamang konteksto ang review na gagawin natin. Unang-una nating ikokonsidera ay ang presyo. Sasabihin din natin ang totoo kung ano ang tunay na lasa. Base sa panlasa ko, hindi sa panlasa ng nakararami. Dahil may kanya-kanya naman talaga tayong panlasa or taste sa pagkain. Kung may mapuna man tayo, ang hangarin natin ay makatulong na ma-improve ang kanyang negosyo. Hindi para siraan at ibagsak pa ang ating kababayan na nagkaroon ng pagkakataon na makabangon sa hirap ng buhay. May mga nagsasabi na hype lang daw yung mga reviews ng mga vloggers. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! Umorder nga pala kami ng sikat na Diwata Pares Overload at Chicken or Sicken. Isa sa mga napansin ko, medyo hindi ganun ka-accommodating ang mga staff nila. Siguro dahil sa sobrang init ng panahon, dahil sabi nga sa balita ay maaaring umabot ng 42 degrees Celsius. Una nga namin nakuha ang chicken. Nagulat ako dahil malaki talaga siya. At sa halagang 120 pesos, masasabi kong sulit ito dahil for sure, mabubusog ang ating mga kababayan na kakain nito. So check ito para sa akin. Sulit sa laki para sa halaga nito. Sunod naman natin yung kanilang overload na may chicharon bulaklak, lechon kawali. Masasabi kong overload talaga siya para sa halagang 100 pesos. Kasi may kinakainan ako madalas na pinakamura nitong overload ay 135 pesos. Hindi pa only rice at wala pang drinks. So sa serving ng pares nila, check ulit ito para sa akin. Ibig sabihin, hindi OA ang mga vloggers sa kanilang review na sulit ang pares in terms of serving. Ngayon, punta na tayo sa lasa. Uulitin ko mga ka-indie, hindi po ito base lamang sa aking panlasa or hindi ibig sabihin ay ganun na rin ang panlasa ng iba. Pero bago pala yan, kunin muna natin ang komento ng ibang mga kumakain.
Pastor lang, rate nyo 1 to 10.
Hindi, yung lasa lang. Okay ka. Panalo sa 100.
Sabaw pa lang kasi yung kinakain namin.
Ay, yung sabaw. Okay sabaw. Kaway tayo, kaway. Ah. 10 ang rate. Okay. Thank you.
Takot kayo sa bashing, no? <laughs>
Hindi, tama naman 'to ma okey naman.
Okay naman ba yung lasa?
Oo, oo naman kasi 100.
Okay para sa 100.
Sa presyong 100, okay.
Linawin natin, okay sa pang 100.
Oo, okey lang naman.
Kumbaga, huwag ka masyadong, ano, umasa na talagang, kasi 100 lang naman.
Oo, siyempre mura.
Sa hindi nyo pa naman natikman yung may mga brand eh. Kaya hindi nyo pa masasabi kung anong lasa noon.
Oo. Ako kasi mahilig ako sa pares talaga. Halos lahat ng pares na natikman ko na siya.
Oo, masarap.
Kung ang titignan ko, quality, babagsak talaga siya. Hindi naman quality, yung sarap. Pero in terms of presyo, sulit na sulit talaga.
Oo, sulit na.
Pangmasa po, eh, no?
Oo, pangmasa. At saka yung unli rice niya, 'di ba? 'Pag matakaw ka.
Only rice pa. Taga saan po kayo, ma'am?
Parañaque, dinayo pa namin, ah.
Ah, malapit-lapit.
Eh, malapit lang tayo.
Oo, sabagay.
Pero dayo pa din yan.
Oo.
Dayo pa din. Salamat po.
Sige.
So ayun mga ka-indie, may mga nagsabi na panalo, masarap at nagbigay ng 10. May nagbigay ng 8 at si madam naman sabi niya, sulit na sa 100 pesos. Lahat po yan ay credible at totoong mga komento dahil yun po ang saloobin nila at tugon sa pagkain ng overload. At dapat natin itong galangin at respetuhin dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang opinyon. So ito na nga mga ka-indie, ang masasabi ko sa lasa ng overload ng Diwata Pares ay nasa 5 out of 10. Dahil hindi ko masyadong malasahan yung beef sa kanilang sabaw. Medyo mapait din dahil siguro sa lechong kawali na may portion na sunog. Hinahanap ko din yung konting tamis. Halos pork na yung lasa ng pares. Sa chicken naman, kulang sa lasa, especially sa balat. Hindi ko alam kung hindi lang ba nahalo ng maigi yung mga ingredients dahil marami din nagsasabi na malasa ang chicken. Baka kailangan lang mamix ng maigi ang breading at mas matagal ang marination ng chicken. At huwag din sanang ma-overcook dahil dry na yung chicken at hindi na siya juicy. Nagbibigay ako ng suwestyon dahil may konting puna. Dahil pangit naman yung panay ka lang puna at wala namang intensyon na makatulong. Dahil ang pagbibigay ng puna ay dapat may kaakibat na suwestyon. Ang pagpuna ay tanda ng malasakit. Hindi dapat ito maging daan para sa ikasisira ng iba. Kaya ang suwestyon ko para sa pamunuan ng Diwata Overload, siguraduhin na sakto ang luto ng chicharon bulaklak at lechon kawali. At damihan ang paggawa ng beef broth para naman sana lumasa ng husto yung baka. Pero dahil mahal ang presyo ng baka, posibleng lumiit naman ang kita ni Diwata Pares.
Ano naman ang maipapayo ko sa mga kababayan natin? Ilagay natin sa tamang konteksto. Kung ang isang ordinaryong Pilipino o manggagawa ay maghahanap ng mura at sulit na kainan, walang duda, 100% pumunta kayo sa Diwata Pares dahil makakatipid talaga kayo sa serving. Sigurado busog kayo at hindi nyo kailangan tipirin ng ulam. Dahil grabe sa dami ng laman ng pares nila. Hindi ka manghihinayang sa 100 piso mo. Dahil kung sa dami ng posible mong makain sa Diwata Pares, para kang kumain ng halagang 200 piso. Nakakatuwa mga ka-indie dahil may kakayanan na ang isang ordinaryong Pilipino na makakain ng sulit sa halagang 100 piso. Hindi na pantawid gutom dahil aalis ka sa Diwata Pares na busog na busog. Ngayon, kung maselan ka sa panlasa, kagaya ko, ang habol mo ay super sarap na extraordinary na paresan, ako na nagsasabi sa'yo, wag na wag kang pupunta rito. Parang ako, maselan ang panlasa ko at hindi akma sa akin ang lasa. Pero nilalagay ko sa tamang perspektibo. Dahil sa halagang 100 piso, sobra-sobra na ang makukuha mo. Bago matapos ang review na ito, nais kong kunin ang pagkakataon na ito para pasalamatan ang mga vloggers na nag-cover ng Diwata Pares. Dahil nagbigay ito ng inspirasyon para sa mga taong nasa laylayan na lahat tayo ay may oportunidad na baguhin ang ating mga buhay. Ngayon, hype nga ba talaga ang nangyari sa Diwata Pares? Para sa akin, hindi na ito mahalaga. Dahil sa huli, mas gugustuhin ko pang makita na may kababayan tayong umangat sa tulong ng kapwa Pilipino. Kaya para kay Diwata, patuloy mong paunlarin at pasarapin ang mga pagkain mo sa Diwata Pares at manatiling nakatapak ang iyong mga paa sa lupa. Hanggang sa muli mga ka-indie, to God be the glory.